Guys, nakabit na natin yung A.T.S saka yung panel. Yan guys, naikasa na natin sa solar setup na off-grid. Bali, wawiringan na lang tong A.T.S na to. Tapos, ayusin yung mga wire. I-rewire to sa mga breaker. Yan. Ay, butas na rin to guys. Yan, may okay na yan. May butas na siya. Guys, kinalas natin uli yung mga wire. I-rewire to guys. Kasi kinabitan kasi natin to guys ng A.T.S. Babaguhin natin yung mga wire. Tapos magkakabit tayo ng ito, cable tray, yung mga paglalagyan ng mga wire. Yan. Kaya tinanggal natin yung mga wire. Yan, connect sa MPPT sa solar inverter. Ayusin natin to guys. Wawiringan natin ulit yung bago. Guys, nalagyan na natin guys ng cable tray. Yan. Ikasa na rin natin yung A.T.S. Bali kasi nung ginawa tong yung solar na to, wala pa siyang A.T.S. Wala pa siyang A.T.S. Bali ito lang siya guys. Inverter, MPPT charger sa mga breaker. Bali nung dinagdag yung A.T.S, naglagay na rin tayo ng cable tray, tapos i-rewiring natin guys para dito sa A.T.S. Yan. Bali ito guys, natapos na yung molding, tapos nakabit na yung A.T.S. Magwa-wiring na tayo guys. Guys, natapos na natin wiringan yung A.T.S. Yan. Lagyan na natin ng mga wire. Yan. Emergency normal. Ang priority pala nito guys, si solar dito sa A.T.S.
Yan. Kaya in case lang kasi na ano, nilagyan ng A.T.S, in case na bumaba yung battery, hindi nagcha-charge o kaya puro ulan, bababa yung ano nun, yung voltahe ng battery. Ang mangyayari, magta-transfer ka emergency. Tapos ito si emergency guys, si Meralco. Basta ang normal si solar. Yung priority lagi si solar. Yan. Nalagyan na rin, natapos na rin lagyan ng ano, cable tray. Yan. Lagyan na ng mga breaker. Ito guys, yung multifunction meter. Makikita mo yung kilowatt hour, watts, amperahe. Yan, voltahe, saka power factor. Yan. Yan. Kita yan dyan. Ito yung solar inverter guys. Ano to? 24 volts. Battery na lang to guys. Ikakabit. Ito ilalagay sa MPPT. Yan, MPPT charger. So, ito naman yung battery niya guys. Bali, isi-series na lang to para mag 24 volts. Yan guys, set na lang to sa battery para matesting.